Oh, kadal tayo espada, oh.
Yun, Kajun. Kita nga, Jun.
Ayan, oh. Ito, mga lumaot, oh.
Press!
Ang brosis, mga lumaot, walang huli. Ito, babara na, oh. Nawala na alon, oh. Kalmada na, oh. Patag na.
Tropa, dumiretso ka na, no, tropa.
Oh, patag na. Kaso wala mahuli.
Yamel. Oy! O, sino natin yan sa'yo? Ejek! Yomel? Oo. Papakulit yun.
Oh, may tae.
Sabi sa'yo eh, ano eh, Bernie eh. Bakit baka nakakuha yun eh? May nadaanan ka dito.
Ito yung artista natin, oh. Yan, oh.
Wala, manipis.
Manipis.
Wala akong kumuha, oh.
Ah, alo, alo, inaalo, no. Hindi na mahila.
Di, maganda tubig dito sa may ano sa ate.
Basa.
Opya!
Oh, wala, oh.
Oh!
Ano ka, bago makarating ang pulin.
Right!
Oh. Oh, nila.
Wala, senyor.
Ah, nagpupulo yung ating artista, oh.
Oo nga,
Bigat ng bangka, di mahila. Ano ba, nipisan. Naka.
Angat, angat.
<laughs> Walang magpulin. Nakakatindi yun.
Yung gano'n, wala.
Ako, kalmada nga. Wala mahuli mga palakaya, oh.
Wala sa pitarin, no.
Kalmada.
Baka yung Maria, yung ano doon, yung aari ba po?
Oh, gagawa na, oh. Oh.
Kay Wilson, kay Wilson. Ako na.
Lawlaw? Kinilaw. Kinilaw na ilaw naman.
Ah, Weng.
Una yung 25 piraso, dalawa riya.
Wala, wala nahingi. Wala mga huli.
Naparin naman na yung huli, pasagtak doon.
Oh, kalmadang kalmada na, oh.
Oo. Si ano? Iris. Hindi ako magkarya ng patay.
Salubong pa tayo dito, oh.
Basi. Oo, be, nasisira ng loob nito. Ayan, artista, nagreklamo, oh. Ito, nagreklamo. Ay la. Ay la. Oh, kadal tayo espada, oh.
Yun, kajun. Kita nga yun.
Ayan, oh.
Kunin mo to, Weng.
Kanya, kunin ko yan.
Ito.
Tilapia, maliit.
Oh, tamo ayaw ko ng bidbid, oh. Oh, tamo ko. Kabayas, nadali.
Weng, ngayon na! Inuna pa yung ano.
Ito, nakabakas to mga to, oh. Nakadali kami espada, oh. Hindi na naman dyan. Ayun, bali nakahingi tayo ng ulam. Ayan, oh. Nakalibre naman tayo ng ulam. Iba eh, walang huli. Kumbaga, hindi naman lahat ay nakahuli. Ayan, paalam na kami. Ka Joni TV, bye-bye.